Congressman Dwayne Perez.
Si Totoy ang ticket sa puso ng mga taga-Pook Paraiso.
Hindi ko kailangan si Totoy.
Nonsense, Dwayne. You need him. Noon sana nakuha mo yung karisma ni Totoy kung hindi ka lang lalam.
Ano yan? Dwayne, kung may pinagdadaanan ka, pwede ka namin tulungan.
Paano? Kapag buong araw ko ba sinuntok yung punching bag na yan, magiging bayani na ba ako sa mata ng mga tao?
Tay, Tay, ako na po.
Di na. Tingin mo hindi ako marunong magluto?
Pasensya na po kayo, ah.
Yeah.
God bless Pook Paraiso.
I will not fail.
I know.
Tikman mo yung niluto ko.
Sobrang sarap, Tay. Sorry ulit na nalate ako. Nagpenitensya po kasi ako eh. Hindi ko po tuloy kayo nalutuan.
Okay lang yun. Tikman mo, niluto ko. Tingnan mo kung masarap.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda kang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano pa lang ay nadala-dala yung mga salot? Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang bukawan sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw.
Sumigaw, wag ang lupa ay gumalaw.
Siya umaginaso, kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Wala kong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw.
Sila yung napuputan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga kape ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panaltul para titang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto na gawa sa papel.
Wala kong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi.
Mga bayan hindi mailibing mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago ba dala sa mga salo.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At
Tatagong.
Hello, kuya?
Ito na ako sa paraiso. Dadaanan na ako pakisabi mo pa.
Ah. Sige, okay lang. Buong araw rin naman ako nasa labas eh. Basta kailangan bago mag alas 6, nandito ka na, ha?
Sige, sige. Okay, congrats. Ingat ka.
See you later, kuya. Ingat din.
Tapos,
Listen up. Ang target natin ng mga Perez. All of them. At wala akong pakialam kung sinong madamay. Basta matapos natin ang trabaho. Klaro?
Klaro ba?
Nga pala, Tay. Magkikita pala kami ni Jet at ni Dwayne. Okay lang po ba na magkita tayo sa simbahan? Ayos lang po ba yan?
Bakit ba palagi mong sinasamahan yan si Dwayne? Ano ba? Nagbubulag-bulagan ka ba o tatanga-tanga ka lang?
Oh?
Alam mo kung gaano kasahol yung pamilyang yan.
Tay, hindi masamang tao si Dwayne.
Oh. Kaya naman ang hirap, dumidepensa ka kaagad eh. Ano ba? Magpapakatuta ka doon sa mga yon? Ha? O bakit? Tatakbo ka doon. Sige, takbo na doon.
Buti pa sila, natatakbo ako. Eh, ikaw? Nasaan ka? Wala, di ba? O kaya wala sa sarili. Pamili ka na lang doon. Sayang. Sayang.